Magandang araw mga kapamilya at kapuso sa mundo ng social media. Heto ang ating showbiz report tungkol sa Unkabogable star, Vice Ganda. Matapos ang matagumpay na concert series na Super Divas kasama si Regine Velasquez, nagbigay ng pasasalamat si Vice Ganda sa kanyang mga taga-suporta. At ang kanyang paraan ng pagpapakita ng appreciation. Libre niyang pinakain ang mga madlang people sa McDonald's. Sa kanyang pagbabalik sa It's Showtime, inilarawan ni Vice ang concert bilang katuparan ng pangarap, hindi lamang dahil nakasama niya si Asia's Songbird, kundi dahil matagumpay na naisakatuparan ng buong team ang dalawang sold-out nights sa Araneta Coliseum. Ayon kay Vice, ito ay hindi lamang tagumpay niya, kundi ng lahat ng kanyang supporters. Ngunit kasabay ng papuri, hindi rin nakaligtas si Vice sa mga kontrobersya. Matatandaan na sa parehong concert, nagbitaw siya ng biro na tumutukoy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil dito, hati ang naging reaksyon ng publiko. Ang kanyang mga tagahanga ay naniniwalang bahagi lamang ito ng kanyang trademark na comedy style. Ngunit para sa ilang netizens, lalo na ang mga solid Duterte supporters, hindi ito nagustuhan. Kaya kahit ang libreng pakain sa McDo, naging target pa rin ng mga banat online. Isa sa mga komento ang nagsabi, siya na lang ang bibili para may customer ang McDo, baka tanggalin siya sa pagka-endorser. Isang pahayag na may halong biro, ngunit malinaw na may bahid ng pang-asar. Makikita rito na sa kabila ng kanyang kabutihang loob, nananatiling polarizing figure si Vice Ganda. Para sa kanyang mga fans, siya ay isang inspirasyon at entertainer. Para naman sa kanyang mga kritiko, bawat biro at kilos ay may kaukulang puna. Sa huli, malinaw na nananatiling makapangyarihan si Vice Ganda sa pagbibigay ng saya, at hindi matatawaran ang kanyang kakayahan na pag-usapan ng sambayanan. Ano ang masasabi niyo? Dapat bang ituring ito bilang simpleng comedy act, o may responsibilidad si Vice bilang isang endorser at public figure? I-comment niyo ang inyong reaksyon.